Alam mo ba na posible palang yumaman nang walang ginagawa? Oo, tama ang narinig mo. Pero syempre, hindi ito get-rich-quick scheme o mga illegal na paraan. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga legal at praktikal na paraan kung paano mo mapapalago ang iyong pera habang natutulog ka. Tara, simulan na natin! Una sa lahat, ang sikreto dito ay passive income. Ano ba ang passive income? Ito yung kita na hindi mo kailangang paghirapan araw-araw. Parang nagtatanim ka ng puno, tapos habang lumalaki ito, namumunga ng pera. Sounds good, di ba? Heto ang mga pinakamadaling paraan para magsimula. Number one, investing in the stock market. Pwede kang mag-invest sa stocks o mutual funds. Ang maganda dito, pwede kang kumita habang tulog ka. Pero syempre, kailangan mo munang mag-research o kumonsulta sa financial advisor para hindi masayang ang iyong pera. Start small, learn and let your money grow over time. Number two, real estate investing. Pwede kang mag-invest sa mga rental properties. Bumili ka ng bahay o apartment, tapos paupahan mo. Ang pera mo ay magtatrabaho para sa iyo. Number three, create digital products. Gumawa ka ng ebook, online course, or kahit mga digital art na pwedeng ibenta online. Isang beses mo lang gagawin, pero pwedeng pagkakitaan ng paulit-ulit. Pwede mo itong i-upload sa mga platforms like Amazon or Etsy. Number four, content creation. Kung mahilig ka mag-share ng knowledge o gumawa ng entertaining videos, pwede kang mag-start ng YouTube channel, podcast, or blog. Once na magka-views at followers ka na, pwede kang kumita sa ads, sponsorships, at affiliate marketing. Ang best part, pwede kang kumita kahit tulog ka. Number five, High-Interest Savings Accounts. Kung ayaw mo ng masyadong risky, pwede kang maglagay ng pera sa high-interest savings accounts. Mabagal man ang growth, sigurado at safe naman ang iyong pera. Pero tandaan, kahit passive income ang goal, kailangan mo pa rin ng disiplina at pasensya. Walang instant yaman. Start small, be consistent, and let compound interest work its magic. Ang importante, nagtatrabaho na ang pera mo para sa iyo, imbes na ikaw lang nagtatrabaho para sa pera. Yumaman ng walang ginagawa? Pwede yan, basta tama ang strategy, disiplina at konting effort sa simula. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa mas maraming tips tungkol sa pera at pagyaman. Salamat sa panonood and remember, work smart, not hard.